Yan, magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Bali dito kami sa merkado mga idol. Magkuha kami sa pera ngayon mga idol na sweldo sa YouTube ba. Kasi ngayon nahulog na mga idol. Balak sana, wala kami makontent ngayon ba, kaya i-content ko lang, i-content ko lang ito mga idol. Kasi pagkatapos magkuha ng pera mga idol, bibili kami ng manok para mukbang daw mamaya. Yan. Kasama ko si Missus mga idol. Kami yung magkuha ng pera.
Mga idol, inuubo ako mga idol.
Yan. Bali dito kami sa kuan mga idol. Dito kami sa amin. Yan. Pa. Yan mga idol. Pasilip ko lang mga idol. Dito kami sa amin, Talibon ba. Yan.
Salamat.
Ito.
Yan mga idol, nakabili kami ng isang tray na itlog.
Hmm. Yan mga idol. Tapos na namin kunin yung pera mga idol. Eh, una na ako. <laughs> Nag-una. Ayan, bali ang kinuha ko lang pera mga idol, fifteen thousand eight hundred. Bali hatiin pa yun ni ma- namin ni Master mga idol. Ayan. Tapos bibili pa bibili pa tayo ng kwan, lechong manok para mukbang namin maya.
Hindi ko alam yung plano niyo.
Oh, lechong manok bibili ng mga idol. Ta, doon tayo sa San Pedro. Yun mga idol, dito na kami bibili ng lechong manok mga idol. Yan. Isa lang muna yung bibili namin mga idol kasi eh, kulang nagkulang kami sa budget. <laughs> Wala po kasi kami pang-upload ngayon mga idol, kaya pag-isipan na namin ni Master na bibili na lang kami ng lechong manok para mukbang daw mamaya. Ayan. Ayan. Yan mga idol, bali hindi kami nakalabas kanina mga idol kahapon o kanina kasi kahapon busy si Master sa pamasada. Tapos ngayon linggo, wala kaming video kasi pahinga kami basta linggo mga idol. Ayan. Bali kating kaning litson mga idol, bali ito na lang yung para video namin ngayon, upload ba. Mukbangin daw namin to. Ayan. Okay, tapos na mga idol. Yan, kita-kitsa na siguro sa pag-uwi mga idol kasi nandun si Master naghihintay, tapos maghahati pa kami sa aming buwan ng kita mga idol. Yun mga idol, nandito na ako sa bahay mga idol. Oh. Galing pala ako sa kwan mga idol, merkado ba. Yan, ito na yung kwan mga idol.
Yun mga idol. Mag ano kami, magandang araw niyo mga idol, magandang gabi mga idol.
<laughs> Yan.
Yan. Ang aming gagawin ito mga idol, mag ano, magmukbang lang kami ng lechong manok mga idol.
Ng litsong manok.
Parang mainit dito sa amin mga idol.
<laughs>
Grabe inita, lisod pag ano, pagpising sa malayo ba mga idol, kasi baka maano tayo mga idol, matigok tayo.
Heat stroke. <laughs> Eh di.
<laughs> Yan. Ito lang ang aming gagawin yun mga idol. Pasensya na kayo mga idol sa aming mga ginagawa dito sa amin.
Oo. Ayun.
Mga idol, magano lang kami mga idol. Ito lang oh.
Mukbang.
Eh, yeah, ito lang mga idol oh. Oh.
Kami as Yan.
Eh. Ihuwad lang na mo mga idol para makita nyo.
Hmm. Video sa ba na?
Mm.
Sauce. Kaya makabutan ban.
Mm.
Nagsos ay.
Mm. Na. Yun.
Agbutangan nagsos.
Mm. Yun mga idol.
Kuha ang kurana.
Ito lang muna mga idol. Para may upload kami mga idol.
Hmm.
Para sa nanonood sa amin mga idol.
Grabe man idol.
Nanonood sa sa aming mga video ba mga idol. O yan. Yun mga idol. Ito lang muna oh. Oh, kita nyo mga idol oh. Yan, yan, yan mga idol oh. Mm. Litson manok mga idol. Kami pa lang iti mag ano, mag mukbang ato.
Mo ba magboro?
Si Ivan mga idol, si Ite at si Katik. Kaming magkakain yan mga idol para <clears throat> masarap yung ulam namin ron mga idol. Kasi nakabili na si Idol Katik ng litson manok. Hmm.
Wa mo sila nagsos bo.
Karyo.
Mm. Shout out pa lang sa lahat ng nanonood sa amin mga idol.
Dira.
Maraming salamat sa inyong mga suporta sa amin mga idol nga walang sawa sa pagpanonood mga idol. Shout out pa lang sa ano, Kuya nga Nasaway, shout out.
Yan, shout out po.
Idol ito, shout out. Ug Ma'am Jeje, shout out.
Yan. Shout out.
Kuya Eric Ingkabo, shout out. Uh, Ate Wina Ingkabo, shout out.
Yan, shout out. Yan, si Uncle.
Mm. Uncle nga nag ano, hatag sa aming kamera. Maraming salamat. Shout out mo. Shout out. Yon. Magkakain lang kami. Kakain sa amin ron mga idol. Para mawa yung mga tilapia sa aming tiyan ba, masagla ng litson. <laughs> Oh, mga idol. Oh, Ate Bibeng, shout out niyo. Ate, shout out ma. Shout out niya nasa ano, Manila, shout out niyo lahat.
Ayun.
Mga mga Katagalogan, shout out. Hindi pa ako marunong magtagalog mga <laughs> mga taga Manila.
Shout out po. <laughs> Practice pa, practice.
Oh, practice pa ta para makakain tayo sa ano, chicken.
Oh.
Hmm. Eh, plaster sa ano to? Oh, plaster tayo.
Ayun, ta. Yun, kain. Kain po lahat. Kain po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood.
Kain tayo, tayo. Kuya, mga nasaway, kain.
Ayan.
Kuya Eric, kamo, kain.
Pwede.
Ate dito. Eh, salamat. Amahan, anak ng grasya ay maghatag ka namo, imo kini panalanginan, makahatag kini kabaskog sa mga panglawas tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.
Men.
Amen. Yan, kain.
Kain tayo, kain, kain.
No, no.
Oh, pair, pair.
Paphag bahaw dili be.
Hmm.
Nako.
Ah. Hmm. Papa. Hmm. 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 Ta, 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 ya la.
<laughs>
Hmm, na, hmm, na. Hmm. Kau. Seryoso ay. <laughs> Hmm.
Ayun, pasensya na mga idol. Ito lang nabili namin mga idol kasi kunti lang yung kwan namin mga idol. Yung sahod namin ngayong buwan ba.
Di, di ka pambayad sa utang mga idol.
Hindi <laughs> kabayad sa utang.
Gamay ra kayo sahod mga idol eh.
<laughs>
Pero at least mga idol makatabang po eh.
Mm.
Sa among mga kinahanglan ba mga idol.
At least when makpan ba.
Mm. Ang among sahod mga idol, hindi lang namon ipakita pero pwede isabi.
Mm.
Tag ano seven ra gyud, seven thousand namo. Aga buwan.
seven thousand mga idol.
Mm, seven thousand.
Limpyo na mga idol. Kunan na niyo ng ano ba, yung bayad sa wifi.
Mm.
At limpyo seven thousand na lang mga idol.
Mm. seven thousand idol mga idol. Mo na amo ang kuan pero hindi lang namo na ano pakita ba ang video sa kuan, pero pwede isulti namo mga idol nga maura do na mga idol.
Na video.
Hmm. Hindi kami ma marunong mag ano makak mga idol.
Ano ba? Ah.
Mm. Lami gurog na lit, kaning litro ani no.
Ma, na
Pero mabusog kita.
Eh.
Ito.
Ambate.
Mm, hmm, paano mo?
Ba, ba.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm. Na.
Ah.
Ano daghan kag pasero gapon?
Gamay ba?
Duko na no.
Minus kayo pasahero gahapon mga idol.
Bisa.
Dugol-dugol pista sa ano? Talibon. Sa amin mga, mga idol.
Sa amin
Pista, namasahero ako, namasada ba? <clears throat> Kunti lang aking ano na ipon ba sa pagpamasahero.
uwi ang pera.
Kung ano doon, five hundred ra doon, limpyo.
Grabe kami sa kadlaw.
Hmm.
Kadlaw nagsugod.
Kaya kapuyo lagi.
Baanan.
Si Master mga idol, alas sais sa umaga hanggang alas nuwebe ba ito Master? Uli ka alas diyes.
Hmm. Nabi niya, lagi.
Napa.
Alas diyes ng gabi na siya umuwi mga idol. Tapos five hundred lang yung kita niya.
Grabe. Dugo-dugo ra pod.
Hmm.
twenty, thirty mga idol. Pas parang pasara ba kanang kuan plete.
Hmm. Ha, nagtawag ito. Pag Biyernes yun, dito sa merkado.
Hmm.
Nakapamasero pag duha ka buok.
Ikaw nga lagi ne.
Ah. Wa may di man kasog tricycle pag Biyernes.
Di bitaw. Hmm.
Wa daka nagpasahero sa merkado. Tos doy dito.
Hmm.
Labas doy pamasa ang gingnan nga adto doy, doy daghang pasahero. Ah, dito blake na masahero.
Sayang man ang mundayan. Mong ran.
Kwarta pa nun kog sa gatos.
Hmm.
Isa ka pasahero.
Ala, ala.
Ibugti naglisod man ka dire.
Hmm. Na. Aban.
Hmm.
Nakuan, amang kita ka.
Kasi ako kayo.
Di lang kita.
Bisa punta ya. Siyempre ya.
Pag motor impoy.
Hmm.
Pag motor impoy.
Hmm. Kuan kuno palit ana.
twenty-five.
twenty-five. Nya ina mo dagan. Di kini kapasaw ang katong nay giblagyan na.
Sorry.
Lagi. Yung giblagyan na ni giblagyan na nga S R M.
Hmm.
Kusugat tumdagan.
Kaya nga sa napalay ko kwarta ako ito yung ato.
Why?
Sa palit kong kwarto. Gamay lang usbonon ano eh.
Why? Hmm.
King kulay usbonon.
Hmm. Wala lagi kwarta gyud in town. Bagya lah.
Napalay ko kwarta ato. Wa pa pwede pa ko magabag kusina, baboy baligya dito na ako kay patong motor.
Service ng dulo.
Hmm.
Service ng dulo.
Impoy.
Hmm.
Impoy.
Wa na kasi boy dire sunod bu to eh. Cebu naman na siya.
Oo. Ang tuwing na buwan.
Hmm.
Ang buwan.
Hmm. Ito naman sa tungki ito.
Hmm.
Ito na tungki, nang-apply po tungki ito.
Ahon.
Cebu.
Tibo itong kita eh.
Hmm.
Pasibo na tongke mga idol.
<laughs>
Nagpasibo na. Di mo ulit mo to.
Muli to sa kantan sa ono. Pa-enroll lang dito.
Oh, ang trabaho.
Hmm.
Ang trabaho.
Yung ka, mo trabaho na sa kanang yan kuan ba?
Hmm.
Ang indol trabaho.
<laughs> Mora lah ba eskwela, ini eskwela ba?
Eskwela ay.
Pila di kayo trabaho.
<laughs>
Di na ako mga idol.
Hmm.
Sugar na.
Eskwela na ko tongke mga idol. Gawa sayang ko ano.
Hmm, katong tigpalupad sa aeroplano.
Aw, kung yung tikal yung kurso?
Hmm.
Aircraft, aircraft.
Aircraft?
Hmm.
Hmm.
Aircraft ang kurso ni tongke.
Tongke.
Ah.
Tupad na itong kiri ko ah.
Mag-approve na sila tongke mga idol kasi ma ano, may pira yung ipon.
Hmm.
Nako, nako.
Ano ko?
Hmm.
Tapos na kumain. Yan.
Hindi namin maubos mga idol.
Di mabot. Walang problema mga idol. Isa master.
Yun eh. Lisod na mga idol. Kilukan nyo ng mga mumho ha.
Hmm. Ay, na, ay kawan, tulo ka ba?
Kilukan na ba? Yun mga idol oh. Ay.
Mm.
Ah, yan. Tapos na kami mga idol. Busog na kami.
Sige mga idol, maraming salamat sa sa inyong mga luwang sawa, sa inyong pagmanonood sa amin mga idol.
<laughs>
<laughs> Sige lang mga idol, pasensyahan mo lang kami sa aming upload karon mga idol sa pagkain ng ano, manok, litson.
Mm. Ayan.
Sige mga idol, maraming salamat sa lahat ninyo mga idol, sa inyong mga suporta.
Ayan.
Bye bye, bye bye.
Dara si kuya.
Oh.